Hello guys, good afternoon. It is now 3:25 in the afternoon, December 13, 2024. So ito na. On the way na kami sa airport para lumipad mamayang gabi papuntang Pilipinas. Doon kami magpapasko and mag New Year. So, nandito na yung luggage namin. Ayan si Mario. So, ang gagawin namin, magpa-park kami sa Park and Fly. Doon namin iiwan yung sasakyan for one month. Mas mura na yun kaysa magbayad kami ng taxi or mag-Uber that will cost us $175 each way. So, mas mura na yun sa Park and Fly. Mga 175 din ang babayaran for one month.
Ayan, pag gusto nila, ikakuha namin yung link kung sakaling gusto nila.
Oo. At saka ano yun, 24/7 may bantay, naka-monitor lagi, and valet service. So, or valet service. Yun. So yeah, so on the way na kami and we'll see you soon. Again, bye! Ayan na guys, nandito na kami. Nakasakay na kami sa bus. Ayan si Mario. Tapos, nandun yung mga gamit namin. Ayun kaming dalawa lang. Yun. At least, inabot kami ng 2 oras mahigit sa traffic. Kaya pagdating namin sa airport, tuloy-tuloy na kami sa check-in. Yun lang. We'll see you again. Tingnan nyo, oh, ang cute, oh, may parol. So guys, ayan na, nakapag-check-in na kami. Yung dalawang hand carry luggage namin, check-in na namin for free. So total, naka 3 check-in luggage kami. So, libre, walang bayad.
Libre naman daw.
So, syempre, kinuha na namin para wala kami masyadong dala. Kaya ayun. So, ito work. Ayan, oh. Oh, diba? Ang ganda. Papasok na kami sa loob. Total, yung gusto namin kainan dito is wala na. So, sa loob na kami kakain. So, see you later! Nakapasok na kami sa loob. We're gonna go on our gate. So, nandito kami ngayon. Duty free! Ayan siya. So, ito yung duty free namin. Oh. So, ayan. Simple lang. Hindi naman kami mamimili dito. We're actually looking for something to eat because we're both hungry.
Hi, hello guys. Dito na tayo, dito na kami sa loob. Ito. Pagkain na muna bago pumasok dun sa para maghintay dun sa may eroplano.
Yeah.
Kasi
What did you get?
Beef brisket and wonton soup.
Beef.
Wonton.
Oh. So this is our dinner.
Yeah, dinner.
So he got that and then I just got the Subway sandwich. Yun. So ito siya. Ito yung maliit na food court nila. Ayun na yun guys. Kain muna kami and then we'll see you soon. Okay, ito nga, ito din yung pagkain niya. Masarap to.
Chili.
Guys, ito na. Nandito na kami. Boarding na. Ayan si Mario. Ayan, boarding na kami. Papasok na kami sa airplane. Ayan siya. Yee! Malamig. Malamig siya. Buti na lang naka-jacket pa kami. Yun. Sige. See you later sa seat.
See you, Philippines.
Hi guys. Nandito na kami. Nakasakay na kami.
Ay. Video ka na.
Oo, nag-video na ako. Dito na tayo sa San Pedro.
Mas hindi dito.
Hi guys! Nandito na kami sa bahay! Ano lang ka na masasabi mo sa biyahe natin?
Eh, wala ka tulog-tulog.
Wala ka tulog, puyat.
Puyat. Tignan niyo mata. Laki ng eye bag.
No.
Walang tulog.
Yun. So maaga yung flight namin, maaga ng 1 hour. Natagalan lang kami sa ano, sa pagkuha ng SIM card para sa cellphone.
Cellphone.
Yun lang, nandito na kami. Meron ng ano dito, pandesal.
Ano, pandesal.
Pero maya-maya kami kakain, ano muna kami, magpahinga-pahinga konti.
Yeah,
Magre-relax muna kami, di ba love ko?
Yeah.
So ayan o guys, nood muna ng TV. Yan muna. We'll see you later kasi magpapahinga and lalabas kami mamayang hapon. Hi guys, nandito kami ngayon sa overpass ng Laguna, sa Pasita. Punta kami ng ano, SM Robinson.
Ayan o.
Hindi ko alam kung naririnig niyo ako.
Kamay mo, yung kamay mo. Yung kamay mo. Nasa jeep na kami.
Sa jeep na kami. Sila nanay ah.
Papuntang Robinson.
Dito kami sa Robinson, guys. Ayan pala yung Mang Inasal, oh.
Dito ba pupunta sila mama?
Oo, dito pupunta sila mama. Sabi ko, are you happy to be back?
Ano? Yeah. Ay. Dito tayo sa mall ngayon, sa Robinson. Ayan.
Ayan guys, so ito na yung Christmas tree.
Oy.
Look!
Yung cellphone, Marlene, nagpa-picture kay Tanay Kadena.
Oh.
Yung cellphone.
Look, oh.
Ay, ayaw niyo mag-picture dyan?
Ayan, Christmas tree. So, dito na kami ngayon sa mall. Ayan, oh.
So, may Ferris wheel din dito. Ayan. Tapos, may karaoke doon sa loob. Oh. Tapos, hinihintay ko yung aking pamangkin, yung pamangkin ni Mario. Nandiyan sila. Ngayon, hinihintay ko lang sila, Mother Dear, na dumating dito kasi papunta na sila. And then, kakain kami sa Mang Inasal after.
Oh, ayan oh guys. Naglalaro na siya oh. Ay, wala. Hindi nakuha. Isa pa. Isa pa. Ayun. Lumipat sa kabila. Tignan natin kung may makuha. Oh, ayun. May nakuha.
So, dito na kami sa Mang Inasal. Order na kami. Ayan guys, so kain na kami ng Mang Inasal. Ayan na. Guys, oh, tingnan niyo na. Nakailang asawa. Ayan na. Nakailang rice ka na na po? Nakailang rice ka na?
Kunti lang.
Oh, konti lang daw yung rice niya. Andi kasi yung rice. Halo-halo ni Papa. Ayan, kumakain na kami ngayon. Yun. Hello guys, nandito na kami sa bahay.
Hello guys. Yeah.
After nag-mall, kumain kami. And then, dito na sa bahay, nakapaglaba na kami, nakaligo na lahat-lahat.
Para ready na bukas ulit.
Yes, mag-iimpake pa kami kasi we're flying to Palawan tomorrow. Ano lang to?
Yeah. Kaya see you in Palawan tomorrow, guys.
Alright, sige na. Bye-bye. Good night.
Sige, bye-bye. Good night.